Good morning mga bay, mga kabyahero. So andito tayo ngayon sa Masbate, sa harap ng dagat.
Sa daan?
So dahil mahirap ang tubig dito, so may kiligo muna kami sa balon.
Saan mo? Ikaw nakapaalam dun eh.
Doon sa may kubo banda, may balon daw doon, kaya may kiligo muna kami. Pero nagpaalam na kami kagabi dyan, so pwede muna, ang hirap kasi ng tubig dito.
Oh, naka-vlog ka oh. Naka-vlog ka.
Kaya may kiligo kami sa balon.
May aso? May aso.
Yung aso nga.
Nangagat?
Oo, oh, naglalapa yan pag ano.
Ha?
Naglalapa kapag matatakot yung pupunta.
Ha? Daming nyog oh, gata.
Ha?
Ang gata. Paalam ka na.
Pwede rin kumain.
Oh, may balon tuloy. Lamig.
Ayun, wala pa yun.
La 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 la. La la la. Dito oh.
Oh, ito yung ano. Wow.
Hindi na mabuhay, hindi marunong magsalok. Nga. Yan.
Oo, hindi marunong magsalok.
Lagay mo doon.
Bukas pa tayo matatapos dito. Ito na lang oh. Kumilagay yung balde.
Saan mo?
Upo ako ah.
<laughs> Ang ina kasi. Pinapahirapan mo yung sarili mo. Ilagay mo muna yung ano mo. Yung gamit mo. Saan mo? <laughs> Yan. Hindi ka mabubuhay pag di ka tinuturuan eh. <laughs> Yan, oh, yan. Salok. Oh, yan. Oh.
Laki na kasi ba't ang layo? <laughs> Kaya nga nito, lapit natin. Baka mahirap.
Nahihirapan eh.
Practice ka na pag umuwi ka ng Bataan, kaya Batangas, ganyan din yan.
Gago. Baliw.
Abay, nagaganyan din siya.
Ha? Pag.
Pag nakapangasawa ng taga Batangas na yan.
Gago. Kung alam mo sa akin, di sanay. Ngayon ko lang kasi nasubukan to.
Ngayon mo na subukan? Saan na? Bagal-bagal, tagal mapuno niyan. May biyahe pa tayo.
Eh puta na, hindi ko magdalo. <laughs>
<laughs> Kaya nga tinuturuan ka para masanay ka eh.
Ayan mga bay, so andito tayo sa gilid ng dagat. Papunta na kaming Aroroy sa city. Kasi may nahabol kaming ano doon, yung bangka na inarkila namin patawid sa kabilang isla dahil walang kalsada papunta doon. So hindi naman sa isla, sakop siya ng Aroroy kaso walang kalsada doon na matatawiran. Yung kalsada na is rough road, hirap pasukin ng truck. So mag-arkila kami ng bangka papunta doon. So mga 5 school yung tira namin doon ng libro. So yun mga bayan, dito na kami sa port ng Aroroy. So ayan, may barko pa kararating lang kanina yan. So andito na yung nakontak namin na bangka. So tatawid sila doon sa kabila kasi mahirap yung daan kaya magbabangka kami.
14 yata.
So ang transportasyon ng mga tao rito is yung bangka papunta doon karamihan kasi pag nagbabas, matagal tsaka rough road yung kalsada, tsaka ang layo ng iikutan, puro bundok yung dadaanan. So ang ginagamit ng mga tao rito papunta doon sa kabilang lugar is bangka. Yun ang transportation dito, puro bangka yung ginagamit ng mga tao. So pag namalengke ka papunta rito, may gagawin ka sa bayan, halos sa bangka yung sinasakyan ng mga tao rito papunta sa Aroroy. Yan mga bay, so dumating na sila. Mag 4:30 na ng hapon. So maghapon silang umikot doon sa kabilang lugar kasi 5 school yung pinuntahan nila. So naiwan ako rito sa port kasi walang magbabantay ng truck. So ang gagawin namin ngayon is magluluto na lang kami ng hapunan namin and then bukas ng umaga sisibat kami papuntang ano naman, Mandaon tsaka Milagros.
Ano, kaya pa?
So ayan, kakarating lang din nila. And then hapon na, mag alas 5 na ng hapon.
Yun, good morning mga biyahe, mga biyahero. So, umaga na, alas 7 ng umaga. So, pagkagising namin, ayan, ang dami ng mga bangka na galing dun sa kabila na pupuntang bayan. Yung iba namamalengke, yung iba is papuntang city. So, ganito yung transportation nila. So, puro bangka. Yun ang pinakasasakyan nila rito, patawid dun sa kabila. So, maya-maya is paalis na rin kami and then biyahe kami papuntang Milagros and ano yata, Mandaon. And then didiretso kami ng Balod. Yun mga kabiyahero, so andito tayo ngayon sa highway ng Milagros.
Grabe yung highway nila, no?
So ayan, napapansin nyo, walang gaanong sasakyan. So bihira yung dumadaan na sasakyan dito.
Pakinis ng kalsada, walang dumadaan.
Ito yung pinaka-highway nila, paikot ng Aroroy hanggang Masbate City. So walang gaanong sasakyan. So swerte mo na lang kung may makasalubong kang sasakyan. So ganito rito, saka walang gaanong bahay. So may nahabol akong biyahe na ano, kukunin ko yung karga ko sa kabilang truck galing Manila na supply dito sa akin.
Saan? Sino? Kanya?
So habol ako papuntang ano, Masbate City. So doon ko kukunin yung karga ko ngayon.
Sa motor.
So pag hindi maabutan or pag ginabi ako, bukas ka na ng umaga makukuha yung ano, karga ko.
So tara, biyahe muna tayo and then maghanap kami ng pwesto na makakainan kasi tanghali na. Yun, good morning mga bay. So umaga ngayon, andito ako ngayon sa harap ng port ng Masbate City. Naghihintay ako ng loading ko ng second set papuntang ano ba to? Mubo tsaka Kawayan. So andito na yun maya maya kasi tinawagan ko na sila. So andito kami ngayon sa harap ng port ng Masbate City. So yun guys, dumating na yung karga ko. So galing pa yan ng Metro Manila. And then kagabi pa yun sila sa pier. So tinawagan ko lang kasi umaga na kami nagloading. So pagkatapos niyan, and then takbo rin kami papuntang Mubo, Dimasalang tsaka Kawayan. And papunta pa ako ng Placer. So ayan, nandito kami sa harap ng port. So yun guys, andito na kami sa bayan ng Uson. Papasok na ng bayan to. So maganda rito, tabing dagat din. And then mamaya, aakyat muna kami ng bundok kasi may tatlong school kami na dideliveran doon. And then pagkahapon, babalik kami rito sa tabing dagat kasi bihira yung mga lodging dito.
Kumakalag. Ano lugar to, Oson?
So dito kami magpapalipas ng umaga.
Parang kumakalag.
So maganda naman dito and safe kasi may mga ilaw naman.
Sa may Atimonan.
Saka maraming nagtitinda pag gabi. So tara, babiyahe muna ako and then diretso kami ng Dimasalang kinabukasan.
Yun.
And then papunta naman kami ng Kawayan na sunod na araw, sa Kawayan na naman na bayan. So medyo sa liblib yun and then bundok. So pag hindi namin kinakaya yung biyahe is hinahabal namin sa mga motor para may deliver lang.
May lighthouse.
Kasi karamihan dito sa Masbate is rough road yung kalsada.
Ano na.
So hindi kakayanin, and then yung gulong ko na isa is butas na dahil tumama yata sa bato and then malaki yung hiwa kaya nawala na ako ng reserba.
So yun guys, yun ang sinasabi ko sa inyo na laging rough road pag nasa mabundok yung mga lugar, yung mga school. So yan, hanggang dito lang yung semento. So kasi yan medyo malalim na yan, and then sasabit yung pangilalim ko dyan sa sayad na baka mabutas yung ano ko, yung oil pan. So lowered lang kasi itong truck ko. Tsaka yan, hanggang dito na lang kami, and then maghahabal kami papunta doon, nasa 3 kilometers pa bago marating yung school. So hanggang dito lang yung truck and then maghahabal na sila. So ayan, hanggang dito lang muna yung video ko and then until next vlog.
Kaya.